Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi Kabanata tatlong daan at isa hanggang tatlong daan at lima. Kabanata tatlong daan at isa. Matapos may padala ang WeChat, patuloy na nakatanggap si Charlie ng lahat ng uri ng mga tugon. Ang una ay si Warnia, Mister Wade, huwag kang mag-alala, pupunta ako bukas para batiin ka. Pagkatapos ay sinabi ni Chin Gang, salamat sa imbitasyon, Mister Wade, at talagang pupunta ko at sumali sa opening bukas. Sabi ni Solomon White, Mister Wade, pupunta ko at ang aking pamangkin para batiin ka bukas. Siya nga pala, hayaan mong harapin ka ng dalawang hamak na ito bilang pagsisisi. Lahat ay nasasabik sa imbitasyon ni Charlie, sa pag-aakalang ito ay isang magandang pagkakataon para makalapit kina. Si Claire ay orihinal na nagsisisi tungkol sa pagbubukas ng seremonya bukas, ngunit hindi kailanman naisip na ang kanyang asawa ay naghanda na ng isang engranding palabas para sa kanya. Pag-uwi, naghilamos at nagpahinga ng maaga si Claire, naghahanda para sa seremonya ng pagbubukas kinabukasan. Maaga ding natulog si Charlie, at iniisip niya kung paano mas mapapakinabangan ng kanyang asawa ang nag-aalalang babae sa Oris Hill bukas. Kinabukasan, ito ang nakatakdang araw ng pagbubukas ni Claire. Dahil wala siyang gaanong pera at nagsisimula pa lang, inupahan ni Claire ang address ng opisina ng kumpanya sa medyo malayong Wingstar Building. Kahit na ang Wingstar Building ay pag-aari ng isang subsidiary ng M-Grand Group, ito ay talagang hindi nagkakahalaga ng pagbanggit. Ang M-Grand Group sa pangkalahatan ay hindi nag-abala sa pagpapatakbo nito, kaya ito ay naupahan sa ilang mga kumpanyang tagapamagitan. Noong una, may gustong sabihin si Charlie kay Doris, na hinihiling sa kanya na lisanin ang isa sa mga palapag ng Wingstar Building, nang direkta para sa kanyang asawa bilang isang studio address. Ngunit sa pag-iisip tungkol dito, natatakot siyang hindi ito maipaliwanag kay Claire, kaya hinayaan niya itong gumastos sa kanyang sariling pera para umupa ng maliit na opisina.
Si Claire at Charlie ay nakatayo sa pintuan ng opisina sa oras na ito, naghihintay sa mga bisita na dumating. Kahapon, nagpadala si Claire ng mga liham ng imbitasyon sa ilan sa mga kasosyo ng Wilson Group, at humugot pa ng lakas ng loob na magpadala ng isa sa Emgrand Group, ngunit medyo kinakabahan pa rin siya at hindi alam kung darating ang mga bisitang ito. Kulang siya ng lakas. Kahit na ang seremonya ng pagbubukas ay desyerto, kung gayon ang bilog ay titingnan lalo pang bumaba sa kanyang kumpanya. Nang makita ang kanyang kaba, inaliw siya ni Charlie. Honey, maaga pa. Ito ay tinatansya na pagdating ng tamang oras, ang lahat ng bisita ay darating. Huwag kang mag-alala. Ang nakatakdang oras ng pagbubukas ay alas diyes ng umaga, alas nuwebe pa lang ang kasalukuyang oras, ito ay normal para sa sinuman. Ngunit hindi nagtagal, biglang tumunog ang cellphone ni Claire. Pagkatapos niyang kunin, nalaman niyang ito pala ang telepono mula sa front desk ng gusali, na nagsasabi na ang pamilyang Wilson ay dumating, kaya ipanaalam sa kanya ng maaga. Narinig din ni Charlie ang boses sa telepono at nagtatakang nagtanong, Wilson family, anong ginagawa nila dito? Pinadalhan mo sila ng invitation letter? Umiling si Claire at sinabing, ganun din ako sa kanila noon. Bakit ako mag-iimbita, tapos na sila. Baka gusto nilang makakita ng biro. Sinabi ng front desk na dumating si Lola dito ng personal. At dinala si Tito at ang kanyang pamilya. Huwag gumawa ng anumang salungatan. Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, hangga't hindi sila naghahanap ng gulo, tiyak na hindi sila sasalungat sa masayang araw na ito. Kabanata tatlong daan at dalawa. Nag-aalalang tumango si Claire. Kaagad pagkatapos, nakita niya ang matandang Missus Wilson na naglalakad mula sa labas. Kasama sina Noah Wilson, Harold, at Wendy na nakasaklay. Si Harold, na nambugbog at nahuli sa himpilan ng pulisya, ay tinubos ng Lady Wilson ng pera. Kaya sa sandali lang ito sa kulungan. Nakita ni Harold si Charlie at puno ng hinanakit ang mukha nito sa kanya. Ngunit si Charlie ay hindi nag-abala sa pag-aalaga sa kanya. Ngayon ay isang malaking araw para sa pagbubukas ng negosyo, at ayaw niyang magkaroon nito ng conflict sa kanila. Kaya hangga't ang grupo ng mga tao ay hindi pumunta para manggulo, siya ay hindi kukuha ng inisyatibo upang pukawin sila. Pumunta si Wendy sa harapan, ngumiti, at nagsabi, Claire, hindi ka man lang bumati kahit nakita mo ang iyong lola, ikaw talaga ay napaka-unfilial. Walang pakialam na sinabi ni Claire, pinaalis niyo na kami sa pamilya Wilson. Ito ang dahilan para wala akong gagawin ngayon.
Bastard! Tinutok ng matandang Missus Wilson ang kanyang mga saklay sa lupa at galit na sinabi, ikaw ay dugo ng pamilya Wilson, kaya ipinanganak ka na mula sa pamilyang Wilson. At kapag namatay ka, multo ka rin ng pamilya Wilson. Malamig na sinabi ni Charlie sa oras na ito, ang ilang mga tao ay masyadong nagsasalita, sila ay pinalayas sa kanilang mga tahanan, at hindi na nila kinikilala bilang mga miyembro ng pamilya Wilson. Ngayon sinasabi nila na kabilang sila sa pamilyang Wilson. Hindi ba ito magkasalungat? Kinagat ni Harold ang kanyang mga ngipin at sinabi, kapag nagsasalita si Lola, hindi ito angkop sa isang basura na tulad mo, para makagambala. Tumingin sa kanya si Charlie, at nagtanong, hindi pa ba sapat na nabugbog ka noong nakaraan? Gusto mo bang paluwagin ang mga kalamnan mo? Nanliit ang leeg ni Harold, at agad siyang tumahimik. Noong ninakawan niya ang villa noong nakaraan, nakita na niya ang lakas ni Charlie. Kahit sampu sa kanila ay hindi niya magiging kalaban. Kaya dapat siyang maging tapat. Sa oras na ito, itinikom ni Claire ang kanyang bibig, ibinaling ang kanyang ulo upang tingnan si Missus Wilson, at sinabi, paumanhin, hindi ka namin inimbitahan sa opening ceremony ngayon, mangyaring umalis ka agad. Pagbubukas ng seremonya, sinabi ni Missus Wilson nang may pagkadismaya, Claire, hindi mo iisipin na kung magbubukas na ang maliit mong workshop, may mga suki talaga na sasali sa'yo. Tumawa rin si Noah Wilson sa gilid at sinabing, nabalitaan ko na nagpadala ka pa ng imbitasyon sa Emgrand Group na may mahiyaing mukha. Hindi mo nais na isipin kung paano ito posible. Para sa isang maliit na workshop na tulad nito, na pumasok sa mga mata ng Emgrand Group. Oo, ibinalik muli ng matandang Missus Wilson ang pag-uusap, at sinabing may consolation. Claire, hindi pinag-uusapan ng pamilya ang tungkol sa dalawang pamilya. Nag-away ang mag-asawa at ang ulo ng kama, at ang dulo ng kama ay pinagkasundo gaya ng dati. Pabayaan mo, ikaw ay apo, may dugo ka sa katawan, bakit mo ako inaaway? Sa sinabi nito, ang matandang ginang Wilson ay nagpatuloy at nagsabi, tingnan mo, nagtatrabaho ka sa isang sira-sirang studio na mag-isa, nangangailangan ito ng pera at mga mapagkukunan, at wala kang resources. Bakit hindi ka bumalik sa Wilson Group, at hahayaan ka ni Lola na maging direktor, at nagtatrabaho ka sa iyong lola? Sa hinaharap, bibigyan kita ng isang account ng mga bahagi ng Wilson Group, at hayaan kang pumalit bilang pinuno. Ano sa tingin mo? Ang pamilya Wilson ay nasa napakahirap na sitwasyon kamakailan. Sinira ni Emgrand ang kanilang pakikipagtulungan sa kanila. Hinarang sila, at ang pamilyang White ay umatras sa kasal, at hindi masuportahan ni Harold ang pader ng putik.
Ang tanging pag-asa ni Missus Wilson sa oras na ito, ay ibalik si Claire sa trabaho sa Wilson Group, at gumawa ng isang pambihirang tagumpay sa negosyo. Baka mabawi ni Claire ang kontrata ng Emgrand Group, at ang ibang mga partners ay darating upang makipagtulungan sa kanila ng isa-isa, at ang sitwasyon ay magiging mabaliktad ng wala sa oras. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Ginang Wilson na kalmado ang pag-iling ni Claire sa pagtanggi. Sabi niya, hindi ako interesado, gusto ko lang gawin ang sarili kong bagay. Malamig na ngumiti si Noah Wilson. Claire, I would advise you to be respectful. Nakikita mo ba kung gaano kalungkot nang magbukas ka dito ngayon? May bumabati ba sa'yo? Yan ang gusto mong magsimula ng negosyo? Sa tingin ko walumpu porsyento ay nakatadhana para sa kabiguan. Magsimula ng negosyo, tapos malugi, ito ba ang gusto mo? Ang ekspresyon ni Charlie ay puno ng pang-aalipusta at panunuya at sinabi, kapag mayroong darating para batiin si Claire, ano ang gagawin mo? Baka gusto mong malaman, ang buong dignitaryo sa Ores Hill ay darating para batiin si Claire. Kabanata tatlong daan at tatlo. Nang marinig ang sinabi ni Charlie, ngumiti si Harold ng mapang-asar, at sinabing nang uuyam. Charlie, kunwari ka lang, konting scumbags lang ang alam mo. Akala mo ba malaking lalaki ka na? Hindi talaga ako naniniwala sa iyo. Makakapunta ba talaga dito ang makapangyarihang tao? Wendy on the side didn't help but snorted. Charlie, ang galing mong magyabang. Kung walang bumati sa opening ceremony ngayon, bukas ang studio na ito naging katatawanan sa Ores Hill. Nakikita ko na kung paano ka kukuha ng mga order. Nang marinig siya ni Claire, kahit na wala siyang sinabi sa labas, siya din ay hindi maiwasang mag-alala. Ang pambungad na seremonya, sa madaling salita, ay isang seremonya na sumasaklaw sa network ng mapagkukunan. Kung maraming customer, ito ay nagpapatunay na ang kumpanya ay may isang malakas na network at masasalamin ang lakas. Lalo na kung may malalaking tao, maraming tao ang mag-face off kapag narinig nila ang tungkol dito. Ngunit kung walang customer, hindi ba ito ay nagsasabi sa iba na ang kanyang kumpanya ay walang mapagkukunan at walang koneksyon? Paano makikipagtulungan ng sinuman sa ganitong uri ng kumpanya? Kung ang Emgrand Group ay maaaring magpadala ng isang tao na lumahok sa pagbubukas ngayon, magdagdag ito ng maraming kinang sa kanyang kumpanya. Ngunit hindi sigurado si Claire kung si Doris ng Emgrand Group ay darating. Sinabi ng matandang Missus Wilson sa oras na ito.
Claire, malapit ng mag-alas diyes at wala pang mga bisita. Sa palagay ko ay walang sino man ang interesado sa maliit na workshop na ito. Pinapayuhan kitang bumalik sa Wilson Group para magtrabaho. Mas mabuting tulungan ang pamilya Wilson sa hinaharap, kaysa lumabas at maging malamig ang mga mata. Matapos malaman na malapit nang magbukas ang kumpanya ni Claire, nagkaroon din ang pamilyang Wilson ng pakikipagpalitan sa ilang mga kasosyo na nagkaroon ng magandang relasyon noon. Pagkatapos, alam na si Claire ay mula sa pamilya Wilson. Sinabi nilang lahat na hindi sila pupunta sa seremonya ng pagbubukas. Hinding-hindi sila makikipagtulungan sa studio ni Claire sa hinaharap. Sa makatuwid, si Missus Wilson ay naglakas loob na mag-empake ng mga tiket, at walang sinumang may kakayahang bibisita ngayon. Sa oras na yon, natural na madidismaya si Claire kapag wala siyang nakikitang tao sa kanyang studio, at mas makakayanan niya sa hinaharap. Sa sandaling ito, talagang balisa si Claire, napakagat sa ibabang labi, na nag-aalala. Si Charlie, na nasa tabi niya, ay nakipagkamay at seryosong nagsabi, "Honey, kung walang bisita ngayon, ano ang gagawin mo? Sapat na nandito ako." Tumingin sa kanya si Claire na gumalaw, at bahagyang tumango, gumamaan ang kanyang pakiramdam. Gayunpaman, ang matandang Missus Wilson ay nanunuya, "Charlie, masyado mong siniseryoso ang sarili mo. Ano ang gamit mo dito? Makakahanap ka ba ng malaking tao na makikipagtulungan sa studio ni Claire? Pwede bang ibigay mo kay Claire ang isang pabor? Naghahanap ba ang studio ng isang order sa pakikipagtulungan? Nang walang suporta ng Wilson Group, maaga o huli ay itaboy mo ang iyong sarili sa isang dead end. Mayabang na sagot ni Charlie, tiyak na bubuti ng maayos ang kumpanya ni Claire. Hayaan mo na ang isang Wilson Group na nasa bingit ng pagkabangkarote. Maging ang Wilson Group sa kanyang heyday ay wala sa harap ni Claire. Anong problema? Bakit ang hirap higitan ka nung una? Ang laking tono. Narinig ng matandang Missus Wilson na talagang sinabi ni Charlie na ang Wilson Group ay nasa bingit ng pagkabangkarote. At sinabi rin na madaling malampasan ni Claire ang Wilson Group. Feeling niya na sobrang nainsulto ang kanyang buong pagkatao. Galit niyang inihagis ang kanyang mga saklay sa lupa, at sinabing, "Basura ka lang na pumasok sa pamilya Wilson. How dare you say anything here?" Bahagyang ngumiti si Charlie. Sabi mo hindi ako nahihiya? Haha, nagsasabi lang ako ng totoo. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maghintay ka lang. Ilang beses na ngumiti si Harold at sinabing, "Okay, Charlie, hinihintayin naming lumaki ang kumpanya ninyo." Habang lumilipas ang panahon, papalapit ng papalapit ang panahon ng karma.
Lalong nabalisa ang puso ni Claire, at patuloy siyang tumitingin sa kanyang relo. Blanko ang tingin sa labas. Nang makita ang kanyang sitwasyon, inaliw ni Charlie ang ilang salita, ngunit wala itong epekto. Kabanata tatlong daan at apat. Ngunit hindi siya nagmamadali, dahil nagpadala siya ng liham ng imbitasyon kay Emgrand, kaya imposibleng hindi dumating si Doris. Ang dahilan kung bakit hindi pa siya dumarating, malamang naghahanda siya ng regalo. Si Noah Wilson ay naglagay ng pasture na sumandal sa luma at nagbebenta ng luma. At sinabing, paano ang tungkol dito, sa tingin mo pa ba ay mayroon kang anumang koneksyon? Halos alas diyes na, kung may mga bisita, matagal na silang dumating. At ngayon ang pintuan sa harapan ay walang laman. Malinaw na ang alikabok ay tumira, at walang lilito na bisita. Wendy also gloated and said, Dad, itong ay sayang, walang bisita, walang bagay, sapat na ang mag-isa siya. Hindi niya talaga alam kung saan mapupunta ang kanyang katayuan. Sa tingin ba niya ay siya ang pinakamakapangyarihan sa Ores Hill? Sa sandaling ito, biglang may boses mula sa front desk na sadyang itinaas mula sa hindi kalayuan. Si Tyley, ang pinakamayamang tao sa Haicheng, banibisita ni Presidente Tyley. Medyo natarante si Charlie, dahil ang huling oras ng White Family Banquet kung saan siya nagdala ng mga kidlat sa lugar. Hindi na niya nakita si Tyley. Ngayon, ang kanyang asawa ay nagbukas ng negosyo at hindi siya inimbitahan. Bakit siya dumating? Napatulala din ang pamilya Wilson. Tyley, ang pinakamayamang tao sa Haicheng na katabi ay napakalakas. Bakit siya pumunta dito? Pagkapasok ni Tyley sa pinto, dumiretso siya sa opisina kung saan nakatayo si Charlie. Nagulat sandali ang pamilya Wilson, at nagkatinginan. Si Noah Wilson ay humakbang pasulong at sinabing, kakakilala ko lang ng isang negosyante mula sa Haicheng ilang araw na ang nakakaraan. Aniya, naglakad na siya papalapit kay Tyley, magpapakilala ko kay Tyley. Pagkatapos magsalita, inayos ni Noah Wilson ang kanyang mga damit at binati siya. Ang matandang Missus Wilson ay hindi nangahas na magpanggap na malaki, at lumabas sa likuran. Nang makalapit ang mataba at malaki ang tainga na si Tyley, dali-dali itong lumipat sa gilid ni Charlie. Hindi niya pinansin si Noah Wilson na lumapit, at sinabing may mahusay na sorpresa, sa wakas naabutan din kita Mister Wade. Sa mata ng walang katulad na sorpresa ng lahat, bahagyang tumango si Charlie at sinabing, bakit ka nandito? Nagmamadaling sinabi ni Tyley na may paggalang. Mister Wade, ang asawa mo ay nagbukas ng negosyo ngayon, bakit hindi pwedeng dumalo sa seremonya? Sa oras na ito, si Noah Wilson ay pumunta sa harapan at sumingit ng may pananabik.
Mister Lee, ikaw ay nandito, mag-usap tayo sa loob. Habang nakatayo ka rito at nagsasalita, hindi ito nararapat. Papalapit na si Tyler kay Charlie, ngunit bigla siyang naputol. Ang nakangiting mukha biglang naging madilim, at ang hangin ng isang matagal nang may mataas na ranggo ay lumabas. Siya ay nakapikit at nagsinabi, "Ano ka ba? Hindi mo ba ako nakitang kausap, Mister Wade?" Si Noah Wilson ay napahiya, natulala, at hindi namamalayan na nagtanong, "Ako si Noah Wilson mula sa pamilyang Wilson. Ipinakilala ko sa iyo ang aking sarili." Bahagyang kumunat ang noo ni Tyler at mapang-asar na sinabi, "Hindi kita kilala. Dumating ako dito ngayon para batiin ang kumpanya ni Missus Wade." Kabanata tatlong daan at lima. Ang mga salita ni Tyler ay nagpagulat sa pamilya Wilson. Talagang gumawa siya ng isang espesyal na paglalakbay upang batiin si Claire. Ito ang pinakamayamang tao sa Haichen. Charlie at Claire, kailan sila nakakuha ng ganoong linya? Nagulat si Noah Wilson sa kanyang puso, at hindi niya inaasahan na gagawin ng kabilang partido na masyadong bastos sa kanya. Nagmumura siya, at hindi niya mahawakan ang kanyang mukha. Nagmamadali siyang umatras ng ilang hakbang na may interes. At tumabi. Sa mukha niya ay puno ng pagdududa. Tinanong ni Wendy si Harold sa tabi niya sa mahinang boses. Itong matabang lalaki talaga ang pinakamayamang tao sa Haicheng. Parang naging artista na imbitado. Paano makikitungo ang pinakamayamang tao sa isang basura ng may paggalang? Umiling si Harold at sumagot sa mahinang boses. Sa tingin ko ay hindi yon. Wala sa mga taong naroroon ang nakakita kay Tyler. Ngunit si Tyler, na nakaluhod at dinidilaan si Charlie sa harap niya. At si Tyler, na rumored to behave badly, were not alone at all. Sa oras na ito, kinuha ni Tyler ang isang katangi-tanging kahon mula sa kanyang bag. Iniabot ito kay Claire, ngumiti at magalang na sinabing, "Congratulations to Missus Wade's company for opening. Ito ay maliit na bahagi ng aking puso. Mangyaring tanggapin ito." Medyo natarante si Claire. Hindi niya inimbitahan si Tyler, ni hindi niya kilala si Tyler, at hindi alam kung dapat niyang tanggapin ang regalong ito. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Honey, ito ang puso ni Pangulong Lee, tanggapin mo ito." Kinuha ni Claire ang kahon, at pagkatapos magpasalamat, iniligpit niya ang regalo. Ngunit narinig niyang sinabi ni Wendy, "Claire, nagbigay ng regalo si President Lee, papayagan mo ba kaming makita ito?"
Oo, si Lee ay palaging isang malaking boss na may kapalaran na daan-daang bilyon. At ang mga regalo na ibinibigay niya ay tiyak na hindi karaniwan, sabi din ni Harold. Tumingin si Claire kay Charlie bago binuksan ang kahon ng regalo sa atensyon ng lahat. Sa loob ng napakagandang kahon ng regalo, mayroong isang malakristal na jade pendant. Ang palawit na ito ay walang mga dumi, ang buong katawan ay green emerald, at mukhang napakalinaw sa ilalim ng liwanag. Tinitigan din ng matandang Missus Wilson nang malapitan ang pendant na ito. Tuluyang bumaon dito ang kanyang dalawang matandang mata. Nakita na niya na ang pendant na ito ay eksaktong ang maaliwalas na hangin at maliwanag na buwan sa East Cliff Auction noon. Noong panahong yon, naibenta ito sa mataas na presyo na limampung milyon. Ito raw ay binili ng isang dambuhalang tao sa Haicheng. Ngunit hindi niya inaasahan na ang lalaking iyon ay si Tyley. Napatingin siya sa pendant at namumula ang mata niya. Kung ang pamilya Wilson ay may tulad na palawit, sapat na ito upang labanan ng isang turnaround. Medyo may selos na sinabi ni Wendy. Hindi ko ine-expect na may darating. Hindi ko alam kung ano ang swerte. Nakilala nila si President Lee, nang matapos siyang magsalita, narinig niyang sumigaw ang front desk ng building. May congratulatory gift si Claire. Kaagad pagkatapos, isang dagandong ang narinig mula sa labas. Sabay-sabay na lumabas ng gusali ang lahat. Tumingala, at nakitang nalinis na ang plaza ng gusali, at dahan-daang bumababa ang isang malaking helicopter. Kaagad pagkatapos, naging abala ang mga tauhan ng buong gusali. Sunod-sunod na basket ng bulaklak, sunod-sunod na regalo, ay inilipat mula sa helicopter patungo sa pintuan ng opisina ni Claire.